Veteranang aktres na si Jaclyn Jose natagpuang patay sa loob ng kanyang bahay sa Quezon City. Ang aktres ay ipinanganak noong October 12, 1964. Binawian ng buhay nito lang March 2, 2024 sa edad na 59. Natagpuan na lang daw siyang walang buhay sa loob ng kanyang kwarto. Huli siyang napanood sa FPJ's Batang Quiapo bilang si Chief Espinas. Lubos na nabigla ang kanyang mga katrabaho sa FPJ's Quiapo dahil masigla naman daw ang aktres noong huli nilang shooting. Matatandaan na nagkaroon siya ng interview 2 years ago. Inamin ng aktres na lubha daw siyang nalulungkot dahil hindi na daw niya kapiling ang kanyang dalawang anak. Si Andi Eigenmann ay may sarili ng pamilya sa Siargao at ang kanyang bunso namang anak na lalaki ay nag-aaral sa US. Sinabi niyang kapag may emergency daw at kailangan siyang ihatid sa hospital, ay mga kasambahay na lang daw ang nag-aasikaso sa kanya. Sobrang lungkot daw ng buhay niya. Malaki daw ang tulong ng pagtatrabaho niya bilang aktres dahil kahit papano ay naiibsan ang kanyang kalungkutan.
Ako. Ang hirap ng nag-iisa.
Hindi pa nagbigay ng mensahe ang kanyang agency sa kung anong dahilan ng kanyang pagkamatay. May sabi-sabi na baka daw na cardiac arrest. Sobrang nakakagulat talaga ang pagkamatay ng veteranang aktres dahil kung titignan mo siya ay parang walang problema. Pero sa likod pala ng kamera ay kabaliktaran pala lahat.
Alam niyo, umiiyak ka ng walang dahilan. Anxiety, depression.